Magandang araw mga kabayan. Welcome na naman sa panibagong video ng Manalo Little Farm. Buhay Korea. Magandang araw sa mga ating subscribers, viewers, sa mga mapapadaan. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Yan mga kabayan. Harvest time muna tayo mga kabayan. Malalaki na yung ating sili. Tsaka mag-anon tayo, oh. Namumulaklak na tong ating kintsay. Tara. Itong sili hindi pa naman natin gagamitin pero harvestin na natin. Ayun oh, ba't ganyan? Anong nangyari sa'yo? Dalawa. Lalagay natin to sa ano, freezer. Apat. Tapos yung okra natin, ayun oh. Namulaklak na. Pati yun oh. Ang liliit pa, namumulaklak na. Ang galing naman. Eh ano, ang daming ano, peste. Ano ba nangyayari sa inyo? Ah, kunin na natin to. Mukhang nabansot to ah. Yun pa, sa kabila. Paisa-isa yung bunga kasi hindi na siguro naaarawan. Dito, meron ka ba? Wala. Oh, ang daming peste oh. Ayun oh. Zoom natin. Ayan, hanggang dyan lang yung zoom niya. Ayan oh. Pagkarami. Pero okay lang yan. Tapos yung talong, ayun oh. Namulaklak na rin. Oops! Wala na ba? Wala na mga kabayan. Ilan to? 6 na piraso. Marami pa naman siyang bulaklak. Kaya lang eh. Maraming ano. Ayun oh. Kakapitan sa akin mga kabayan eh. Loko kayo ah. Pati kayo. Isang kuskus lang. Tsaka itong dragon fruit natin oh. Umaarangkada yung ano niya, sprout. Tapos ito, yung dulo, parang nahinto siya eh. Oh. Pero ito, umaarangkada.
Tapos kuha tayo ng kinchay. Ito ilalagay ko sa freezer para ma-preserve. Kuha tayo ng kinchay para sa ating sopas. Yung kinchay natin may ano na eh, oh. May mga bulaklak na. Ano na kaya lasa nito? Pagka ganito may bulaklak na. Amuyin ko nga. Kinchay pa rin. Ayan oh, dami niya no. Nak, naputol. Nakapitan kasi ng ano, pipino. Napuluputan, no. Ito lang. Ito. Naku, nabunot na. Nabunot lahat, oh. Bale, magagamit naman natin yan. Ayan, oh. Ito yung isang pipino natin, oh. Ayan. Pag may tinanim, may aanihin. Oops, lagay natin dito. Saan pa? Ito. Uy, putol. Ayan, oh, may bulaklak na, oh. Namulaklak na rin to. Kasi ito yung ating palaya. Ang palaya. Ayan, kumapit ka dyan. Tapos yung pakwan natin. Ayan, oh, ganda ng ano ng bulaklak ng kinchay, oh. Dami talaga, oh. Uy, matamis to. Ayan. Ito yata yung ipot ng ano eh. Mites. Yung peste. Tapos ayun, oh, yung humiga yung isang okra natin, oh. Na, humiga yung okra na mamumulaklak na. Dami kasi nakasampay ngayon, eh. Ayun ang ating ano, pakwan. Namatay yung isa. Tapos yung isa, possible pala ngayon, ah. Hindi natin alam kung tutuloy. Ano kaya maganda pamatay peste dyan. Dami, oh. Ayan, oh. Namumuti. Tinapangan ko na nga yung ano eh. Dinagdagan ko ng insecticide, nilagyan ko ng pampakapit. Mukhang lalo pang dumami eh. Itong ating tanglad, ang tagal dumami.
Ayan o. Saan ba tayo nagkulang dito mga kabayan? Maganda naman. Ayan o. Graveyard. Pisain natin. Oh, patay siya. Dami eh. Ba't kaya ayaw na mga tumuloy ng mga bulaklak nito? Ayan o. Ito. Bunga na ata ito eh. Oh. Ito oh. Wow! Husay mo, boy! Ayan mga kabayan, oh, may bunga na yung ating ano, okra. Oh, ayan pa. Ito siguro yung bulaklak. Pero hindi. Magbubunga na rin ata ito eh. Oh. Ayan oh. Pati nga itong maliit eh. Oh. Ang problema natin, maraming maraming kuto. Wala na ba tayong makukuha dyan? Wala na. Hugasan ko lang yung ano, itong sili, tsaka itong ano, kinchay. Yung sili, ilagay natin sa freezer. Tapos yung kinchay, ayan. Luto ako ng sopas. Masarap, masarap. Shoot. Ayan na. Hugasan na natin. Unahin natin itong sili. Ganyan tayo mag-ano eh. Nalagay sa freezer para lalong tumagal. Ito, nangulubot. Bakit kaya? Ayan oh. Tumanda ba? Ito na. Yung isa. Oh, yun oh. Sabay natin ilagay sa freezer. Oh. Harvest na tayo. Oops. Ito binili yan sa ano, supermarket. Yan. Dami natin stock oh. Tapos ito, hugasan natin ng ayos. Tanggalin natin ng dumi. Ayos ko lang to. Mais ka boy. Mais ka boy. Nawasak yata. Ayan, sumala lang, sumala, sumala. Wala na kabayan. Ayan. Ganyan na lang. Oh, pwede naman eh. Pwede naman pala eh. Tanggalin lang natin ng mga bulok-bulok. Saka yung ugat.
Yan. Pampalasa. Oops. Lagyan natin ito. Sarap kaya yung bulaklak ng Kintsay. Ayan, naamoy ko na yung bango ng ano, sopas. Ayan. Galing lang natin ang ugat. Ayan, tsaka yung mga lapit na mabulok. Hindi pala yan. Okay. Saka natin hugasan ulit. Diba? Oh. Hindi naman siguro magbabago yung lasa nito. Yan. Tapos gagayatin natin. Okay. Okay na. Pwede na to. Oh. Mga kabayan. Saka natin gayatin. Oops. Gayatin natin ang pino. Pwede naman tadtarin. Pampalasa naman to. Okay. Dali na, dali. Tapos ito yung ating sibuyas na mura, oh. Saka natin ilagay dito. Lagay natin sa kaserola. Hirap mga kabayan. Yun. Haluin lang natin. Luto na naman yan. Lalaki ng laman niya mga kabayan. Oh. Sigurado kulang yung sabaw nito. Hihigop pa yan ng sabaw.
Hirap. Ayan. Kananin natin. Kanan. Kaya tayo nahihirapan eh. Kanan na yan. Kananin mo, boy. Okay. Saka natin ilagay ang pang-pinale. Alam din, isang pang-pinale. Ito na, pang-pinale natin. Gatas. Fresh milk. Dali na. Fresh milk. Okay, pwede na yan. Oops. Haluin lang natin. Huwag natin pakuluin. At magbubuo-buo yung fresh milk pag kinukulo. Pero palagay ko dapat ilahat na natin. Kasi kulang talaga sa sabaw yan. Yun, oh. Yun lang mga kabayan. Dali na. Ayos. Balik na tayo, balik. Ayun na mga kabayan. Hanggang dito na lang ang ating pag-harvest. Harvest na tayo ng sili plus kinchay. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Bye!